Ano ang ibig sabihin ng kaligtasan sa pamamagitan ng bautismo? Ang bautismo ba ay kailangan para sa kaligtasan? Sasagutin namin ang tanong na ito sa bidyong ito. Marami ka pang matututunan sa aming website na got questions dot org Tagalog. Ang baptismal regeneration ay ang paniniwala na kailangang mabautismuhan ang isang tao upang maligtas. Pinaninindigan namin na ang bautismo ay isang mahalagang hakbang sa pagsunod ng isang Kristyano sa utos ni Kristo. Ngunit mariin naming tinatanggihan ang katuruan na kailangan ang bautismo para sa kaligtasan. Naniniwala kami na ang bawat isang mananampalataya ay dapat na bautismuhan sa pamamagitan ng paglubog sa tubig. Ang bautismo ay naglalarawan ng pakikipag-isa kay Kristo sa kanyang kamatayan, paglilibing at pagkabuhay na maguli. Idinedeklara sa Roma sais tres hanggang kwatro. Hindi ba ninyo nalalaman na tayong lahat na nabautismuhan kay Kristo Jesus ay nabautismuhan sa kanyang kamatayan? Sa makatuwid, tayo'y namatay at nalibing na kasama niya sa pamamagitan ng bautismo, upang kung paanong binuhay na muli si Kristo sa pamamagitan ng dakilang kapangyarihan ng Ama, tayo na may mabuhay sa isang bagong pamumuhay. Ang paglulubog sa tubig sa isang mananampalataya ay naglalarawan ng pagkamatay niya sa kanyang sarili kasama ni Kristo. At ang pag-ahon sa tubig ay sumisimbolo sa kanyang pagkabuhay sa bagong buhay gaya ng pagkabuhay na maguli ng Panginoong Hesukristo. Ang pagdadagdag ng anumang gawa sa pananampalataya kay Kristo para sa kaligtasan ay kaligtasan sa pamamagitan ng gawa. Ang magdagdag ng anuman sa Ebanghelyo ay pagtanggi na sapat na ang kamatayan ni Jesus upang ganapin ang ating kaligtasan. Ang pagtuturo na kailangan nating magpabautismo upang maligtas ay pagtuturo na kailangan nating magdagdag ng mabuting gawa upang gawing sapat ang kamatayan ni Kristo. Ang kamatayan lamang ni Jesus ay sapat ng pambayad para sa ating kaligtasan. Roma singko otso, Ikalawang Korinto singko twenty-one. Ang kamatayan ni Jesus ay ibinilang na pambayad sa ating kasalanan sa Diyos sa pamamagitan lamang ng pananampalataya. Juan tres disisais, Gawa disisais treinta y uno, Efeso dos otso hanggang nuwebe. Kaya nga, ang bautismo ay isang mahalagang hakbang sa pagsunod sa utos ni Kristo pagkatapos ng kaligtasan, ngunit hindi maaaring maging sangkap para sa kaligtasan. May mga talata na tila ibinibilang na sangkap ang bautismo sa kaligtasan. Gayunman, dahil malinaw na itinuturo sa atin ng Biblia na ang kaligtasan ay nararanasan sa pamamagitan lamang ng pananampalataya, Juan tres disisais, Efeso dos otso hanggang nuwebe, Tito tres singko, tiyak na may ibang interpretasyon sa mga talatang iyon.
Nang panahong isulat ang Biblia, ang isang tao na napabilang sa isang bagong pananampalataya ay kinakailangang bautismuhan upang ipahayag na siya ay kabilang na sa isang bagong relihiyon. Ang bautismo ay isang paraan upang ipahayag sa publiko ang desisyon ng isang tao. Isinasaad ng pagtanggi sa bautismo ng isang tao ay hindi tunay na sumampalataya. Kaya sa isipan ng mga apostol at ng mga unang alagad, ang ideya ng isang mananampalataya na hindi pa nagpapabautismo ay hindi nararapat. Kung ang isang tao ay nag-aangkin na siya ay sumampalataya kay Kristo, ngunit nahihiyang ipahayag iyon sa publiko, ito ay isang ebidensya na hindi pa siya totoong sumampalataya. Kung ang pagbabautismo ay kailangan para sa kaligtasan, bakit sinabi ni Pablo na, "Salamat sa Diyos at wala akong binabautismuhan sa inyo, kundi sina Crispo at Gayo"? Unang Korinto one fourteen. Bakit niya sasabihin na sinugo ako ni Kristo hindi upang magbautismo, kundi upang mangaral ng mabuting balita? Ipinangaral ko nga ito, ngunit hindi sa pamamagitan ng pananalitang batay sa karunungan ng sanlibutan, upang sa gayoy hindi mawalan ng kabuluhan ang kamatayan ni Kristo sa krus. Unang Korinto one disisiyete. Sabihin na natin na ang mga nasabing talata ay laban sa pagkakabahabahagi sa iglesia sa Korinto. Masasabi ba ni Pablo na salamat sa Diyos at wala akong binautismuhan sa inyo? Kung ang bautismo ay kinakailangan para sa kaligtasan, parang sinasabi ni Pablo na nagpapasalamat ako na hindi kayo naligtas at hindi ako pinadala ni Kristo upang magligtas. Ang pananalitang ito ay hindi kapani-paniwala na sasabihin ni Pablo. Gayon din, nang magbigay si Pablo ng kanyang detalyadong katuruan tungkol sa kung ano ang tunay na ebanghelyo, sa unang Korinto fifteen, one hanggang eight, bakit hindi niya binanggit ang bautismo? Kung ang bautismo ay kinakailangan para sa kaligtasan, paanong ang bautismo ay hindi binanggit sa presentasyon ng ebanghelyo? Ang baptismal regeneration ay isang konsepto na hindi sinasang-ayunan ng Biblia. Hindi nakakapagligtas ang bautismo sa kasalanan, kundi ito ay kailangan sa paglilinis ng konsensya. Sa unang Pedro tres twenty-one, malinaw na itinuro ni Pedro na ang bautismo ay hindi isang seremonya ng paglilinis sa sarili, kundi ng paglilinis ng konsensya sa harapan ng Diyos. Ang bautismo ay isang simbolo kung ano ang nangyari na sa puso at buhay ng isang taong nagtiwala kay Kristo bilang kanyang tagapagligtas. Roma sais, tres singko, Galatia tres twenty-seven, Colosas dos dose. Ang bautismo ay isang mahalagang hakbang sa pagsunod sa halimbawa ni Kristo na dapat gawin ng isang mananampalataya. Hindi ito isang sangkap para sa kaligtasan. Ang gawin itong sangkap sa kaligtasan ay paglaban sa katuruan ng kasapatan ng kamatayan at pagkabuhay na mag-uli ni Hesukristo para sa ating kaligtasan. Iyan ang aming sagot sa tanong na, ano ang ibig sabihin ng kaligtasan sa pamamagitan ng bautismo? Ang bautismo ba ay kailangan para sa kaligtasan?
Sa aming website na got questions dot org Tagalog, mababasa mo ang pagtalakay sa iba't ibang paksa at mga inirerekomenda naming babasahin. Kung nakatulong sa iyo ang video ito, click ang thumbs up at subscribe button. Kung gusto mong mapanood ang aming mga susunod na video, i-click ang bell at panoorin ang mga susunod na sagot sa iba pang mga tanong.